Narito ng PTV Balita Ngayon, makikipag-ugnayan na ang Philippine National Police sa International Criminal Police Organization o Interpol para sa pag-aresto kay dating Negros Oriental Governor Arnie Teves Jr. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo, marapat lamang na malaman ng Interpol ang development sa kaso ni Teves na itinuturong mastermind sa pagpaslang kay Negros Oriental Governor Raul Degamo. Una nang naglabas ng arrest warrant ang Manila RTC laban kay Teves at 9 na iba pang sospek dahil sa kasong murder. Napabalita noon na nasa Timor-Leste ang dating opisyal kung saan walang extrajudicial treaty ang Pilipinas. Sa kabila nito, hihingi ng PNP ang tulong ng Department of Justice upang agad na mapabalik sa bansa si Teves. Sa iba pang balita, itinalaga na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. si Undersecretary Hans Leo Cacdac bilang Officer in Charge ng Department of Migrant Workers. Kasunod na rin ito ng pagpanaw ni dating DMW Secretary Susan Toots Ople. Una rito, si Cacdac ay naging OIC Administrator ng Philippine Overseas Employment Administration. 2004 nang maging Executive Director siya ng National Conciliation and Mediation Board ng DOLE. 2006 naman nang maupo siya bilang POEA Deputy Administrator for Licensing and Adjudication. At yan po naman ang aming mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.